그러면 안 된다.
Medyo masama ang panahon, mga lads. May bagyo yata dito. Siguro ganito pag winter na dito, medyo maulan, makulimlim, malamig. Kaya ang ano ng mga tao ngayon, masakit ang ulo, trangkaso kasi dahil sa weather na malamig, na mainit, hindi maintindihan. Ayan guys, yung maulan. Diba? Maulan ang panahon, mga lads. Pas kayo, huwag niyong kalimutan magdala ng payong. Maano ngayon guys, kailangan mag-ano kayo, magnilaga ng ano ba ito? Magpakulo ng luya. Luya kasi pangontra yan sa mga wind, sa mga tulad ng weather na to. So sa mga sakit-sakit, kailangan ano guys, no? Ako kasi pag <clears throat> medyo maano yung ano ko, ano lang, naglaga ako ng luya. Luya ba tawag dyan? Anong tawag dyan? Ginseng, ginger, ginseng. Oh, ay hindi. Oh, pwede. Mas maganda lagyan mo kung may ginseng kayo, mga lads. Sa mga nandito sa Korea. Ayan. Pero guys, ang ano, diba, maulan. Hindi yan ano guys, puno ng niyog guys. Ewan ko nung puno nito guys. Hindi naman niyog yan eh. Masama talaga. So ayan guys, ang ulan. Maulan, kahapon maaraw, pero yung araw hindi makaano guys kasi sobrang lamig pa din. Pag ganitong panahon, ang araw wala, aawinta. Hindi nag-iinit kasi inaagaw ang lamig. So kung napapansin nyo guys, yung mga puno, unti-unting walang mga dahon kasi nga pa-winter na. So ganito yan guys ha, hindi yan ano, hindi yan patay na puno, kundi buhay pa yan. Wala lang buhok guys, tulad ng ano guys, tulad ng kinakalbuhan ng sarili. <laughs> So ayan, magtutubo yan pag after ng ano, summer na siya. So walang ano, walang mga dahon yung iba kasi nga dahil sa malamig na panahon. Kaya dito wala kang nakikita naka-sleeveless, lahat Naka-jacket, balot na balot talaga. Uy, meron saging dito guys, pero walang unggoy. Ayan. Ayan. Yung panganay ko, masakit na yung ulo niya ngayon. So, pinapainom ko lang <clears throat> ng Tylenol. Alaxan, or parang sa atin, Alaxan. O Alaxan or paracetamol sa atin. So, pinapakain ko muna siya bago. Tapos, inom ng gamot. <sighs> Yung dalaga ko naman, masakit ang katawan niya. So, punta kami kay Mariel ngayon kasi maghatid ng ulam. Kasi ayaw niya talaga guys kumain ng ulam ng Korean. Hindi siya, kaya sobrang payat na kasi ayaw kumain ng ano, ulam ng Korean foods. Gusto niya talaga Pilipinas. So, nagbili kami ng ano yun, bariles kasi kumakain naman niya siya. Eh, bumili kami tapos pinirito ko. Pinirito ko tapos ihahatid namin ngayon sa kanya kasi nagugutom daw siya. Kumakain naman siya pero yung hindi talaga yung ano siya, yung walang gana pa kumain kasi pag alam niya yung ay gano'n na naman yung panchan, na gano'n naman yung ulam, kaka walang gana kumain. Pero pag alam niya na ano, masarap ang ulam, kumakain talaga ng marami guys, si Mariel. So ngayon papunta kami doon sa kanya. So bibili muna kami ng McDonald's para idalhin sa kanya kasi gusto kumain ng McDonald's. Kasi yung trabaho nila kasi guys, 6 to hanggang alas 2 ng umaga sana sila. Kaya bilhan namin ng pagkain si Mariel ng McDonald's. Wala kasing Jollibee dito sa Korea eh. Ang Jollibee lumilipad dito guys. Ano lang, McDonald's lang meron. So bilhan namin siya ngayon. Tingnan nyo guys, ang basurahan guys, merong kamera. Ayan o, kamera. Tapos may nakalagay dyan. Ayan. Baron, Soriki, Soriki, U, N, U, so may pinapaalala dyan. Ayan. Ayan. Kaya ganun kalinis ang Korea guys. Kasi kahit ano dito sa Korea may kamera dyan. Ayan. Hindi ka pwede magtapon ng basta-basta dyan mga lads. Dyan laki ng penalty mga lads. Kung example, <clears throat> yung tinapon mo ay ano is Dito pala guys, nakalagay dyan, ang ibig sabihin daw niyan, yung nakaano dyan ay by ano siya guys, by day. So yung araw na yon, kung example plastic ang itatapon, plastic lang. Huwag ka magtapon ng ibang basura na ano. So nakalagay dyan, by day sila na. Example, pag ano, pag mga bottle, yan, sabihin lang natin Monday. Sa Monday ang mga bottle. Tapos sa ano, mga ganun lang guys, ang itatapon lang. So, ganun dito ka ano, kaya malinis ang Korea guys. Kasi kahit ano is merong kamera. Pag nagtapon ka dyan ng ano, laki ng penalty mga lads.